Tina- Tinatamad na ako. Tinatamad na ako mag-vlog.
Ay, Michael Kors mo. Patanggal nga ako, Rick. O, yan, ganda oh.
Lagyan ko ng crown. Kaso fade nga lang yung crown niya.
Ay, yung crown. To, to, ang tawag dyan, pag ganyan may kulay, two-tone.
Tutong. Rose gold.
Pinaghalong kulay gold at saka rose gold ba yung kulay na yan? O yellow gold?
Oo, rose gold.
Yellow, no?
Rose, rose gold.
O rose gold. O yellow gold, oh. Basta ganun yan. Di naman basta-basta nagpe-page yan. Ano tatak niyan?
Michael Kors.
Ayan guys, Michael Kors. Ayan. Original ba yan? Ganyan.
Oo.
Ay, yung battery, original din.
Oo.
Tapos ayan, pati yung bracelet sa kanya pa, no? Paikot mo nga. Ay, Michael Kors. Ayan. Ah, magkano yung ganyan?
Ano? one three.
Ah, one three.
May bawas pa.
one three. Yan guys, so one three lang. Kapag gusto nyong gusto nyo ganyan relo, P M lang, mag-comments down. Mag-comment lang para ano, lang, lipat lang ako. Ang guys, Michael Kors, stainless steel, original. Ito pa. Tapos ito mayroon ditong Michael Kors na pambabae. Tapos yung plastic na nakapalibot sa bezel, uh, ayan, plastic lang siya, ceramic. Tapos stainless steel. Meron pa ditong isa, ito plastic o ceramic. Siguro ang tawag yan, di ko alam guys yung tawag yan. Ayan, mga pambabae siyang Michael Kors M K. Ayan. Ayan guys. Puro M K yan, puro mga original. Wala na, ito lang na yung Michael Kors, no?
Hmm.
Ayan guys, pag gusto nyo punta rito.